So magandang araw na naman sa inyong lahat mga ka-farmers. Welcome na naman muli sa ating YouTube channel. Kaway-kaway sa ating mga ka-farmers na gustong pasukin ang farming business. Especially yung mga nasa abroad na gustong magsimula na sa kanilang for good business. Sa mga gusto nang mag-retire, gustong pasukin ang farming business. So ibabahagi ko sa inyo ang videos na ito baka sakaling makadagdag sa inyong kaalaman at magbigay inspirasyon para mas marami tayong alaga sa ating farm. Mas marami, mas masaya. Ang pag-uusapan natin ngayon ay ang pag-aalaga ng darag native chicken. Sa mga nakalipas na mga taon mga ka-farmers, ang manok na ito ay natatakpan na. Natatalo na ng mga imported na mga manok katulad na lang ng Dekalb Brown, RIR, at iba pang mga free range chicken na nagsisidatingan sa Pilipinas. So alam niyo ba mga ka-farmers na ngayon napakaganda ng market ng darag native chicken. Kung baga in demand ito ngayon sa ating farming business mga ka-farmers. Ang sisiw nito ay mahal, 1 month old, 2 month old hanggang sa ready to lay mga ka-farmers. Napakamahal ng bintahan. Kumbaga maganda yung pananalapi dito, maganda yung market. Depende yan sa nag-aalaga sa kanilang pagmamarket. Kailangan ngayon, pag nag-alaga po tayo, updated po tayo sa Facebook, updated po tayo kung saan social media para mabilis yung ating marketing, para makabenta tayo at syempre kumita tayo sa ating farming business na ating papasukin. Mamaya mga ka-farmers, i-share ko sa inyo yung mga presyuhan ng ating mga darag. So, itong mga darag mga ka-farmers, napakaganda nitong alagaan. Alam nyo kung bakit? Ang darag mga ka-farmers ay hindi po siya masilan sa pagkain. So, kahit po anong organic feed ang ipakain po natin sa kanila, kahit yung mga tira-tira nating pagkain, ay pwede nilang kainin. Kaya kung ikaw ay mag-aalaga ng darag native chicken mga ka-farmers, ay siguradong hindi ka malulugi. Ang importante lang mga ka-farmers, marunong ka makisabay ngayon sa market strategy. Kadalasan ngayon ang ginagawa sa social media. Pero alam nyo ba mga ka-farmers na ang native chicken mga ka-farmers, kahit babae, malulupit pumalo. Ayan oh. So hindi lang po lalaki ang nag-aaway. Ayan oh, dami nila mga ka-farmers. Ang kagandahan ng mga ka-farmers, pag mayroon nang natalo sa kanila is hihinto na yan mga ka-farmers. Iiyok-iyok na yan pag natalo na yung isa.
So ayan mga ka-farmers yung ating mga breeding. So pinaparami pa natin yan mga ka-farmers para nang sa ganon marami yung ating inahin at makapag-produce po tayo ng mga maraming mga sisiw. Katulad na lang nito ay mayroon tayong overripe na papaya. So ayan, binigay natin sa kanila. Uubusin nila yan mga ka-farmers. So matakaw po yan. At syempre mas maganda kung magtatanim po tayo ng mga madre de agua, mulberry, magtanim po tayo ng kalabasa, watermelon, na yung mga sira ay yung may mga sira kamo ay pwede natin ibigay. Yung mga maayos pwede natin ibenta. Ganyan lang po yung diskarte. Yung mga tanim natin na saging mga ka-farmers, yung bunga pag marami binibigay natin sa ating mga organic na mga manok. Ayan, sa ilalim po mga ka-farmers, nandyan yung mga manok mga ka-farmers. At take note mga ka-farmers, pag marami na yung ating mga alaga, talagang pang business yung ating target, kailangan po natin mag-provide ng incubator. Yung ating mga inahinan mga ka-farmers na native, magaling silang maglimlim. Kaso nga lang, para sabay-sabay yung ating pagpisa ng ating mga itlog, kailangan natin ng incubator mga ka-farmers. Tapos pagkakuha natin sa incubator, ilalagay po natin dito sa brooding pen na ito para hindi po sila mahanginan ng malamig. So kailangan pa nila ng init. So dito naman sa lugar na ito mga ka-farmers, nandito na yung mga 2 weeks old, 3 weeks old na kaya na nilang magtakbuhan mga ka-farmers. Pero mayroon pa rin silang ilaw pagdating ng gabi kasi hindi pa nila kaya ng lamig. Pero sa totoo lang mga ka-farmers, ang native chicken naman mga ka-farmers, ang darag ay napakatibay po yan. So, ayan po yung napakagandang pasukin na farming business sa mga gustong pumasok, or kung ikaw ay mayroon ng farming business mga ka-farmers, mayroon ka ng itik, mayroon ka ng free range chicken, mayroon ka ng dekalb, pwede mong idagdag ang darag native chicken. Ito po ay napakaganda. At kung kayo naman ay magtatanong sa ratio ng ating babae at lalaki, ang ating ginagawa mga ka-farmers, 5 babae, isang lalaki. So ayan po yan. So araw-araw kinokolik po natin yung kanilang itlog at iipunin po natin at ilalagay sa incubator. So ika nga, ito na yung ating iba pang mga alaga mga ka-farmers. Dahil mahilig ako sa native, ito rin yung ating mga alagang native na baboy mga ka-farmers. So napakaganda po nitong lechonin. So sabi ko nga sa inyo, mas marami, mas masaya yung ating farm. So lahat ng babae dyan mga ka-farmers, hindi ko po yan ibibinta kasi ang plano ko po dyan is gawin po natin inahin. So ito naman yung preparation mga ka-farmers para sa ating mga organic na pagkain mga ka-farmers. Halo-halo po yan mga ka-farmers. Puno ng saging, madre de agua, madre de cacao. Kung mayroon kayong malunggay, haluan nyo mga ka-farmers. So halo-haloin nyo lang mga ka-farmers. Pwede itong pagkain sa ating baboy, pagkain sa ating mga organic chicken mga ka-farmers. Pwede rin sa mga free-range chicken, katulad ng ating Dekalb Brown. Pwede rin sa kambing mga ka-farmers. Ayan, pagkain po yan sa ating mga darag mga ka-farmers. So nag-iimbak po tayo mga ka-farmers para pagdating ng tag-ulan. So alam naman natin na nakakatamad lumabas pag tag-ulan. Mayroon po tayong pagkain para sa ating mga alagang baboy, alagang manok. So hinahaluan lang po natin yan ng konting feeds. So mga 30% commercial feeds at 70% organic feeds. So mas malaking tipid, mas malaking kita. Ganito po sa farming business, basta't masipag ka lang, matyaga, siguradong kikita ka. So iba't ibang uri ng mga damo mga ka-farmers na alam mong hindi makakalason sa ating mga manok ay pwede nating ibigay mga ka-farmers. So ayan, ayan o, uubusin nila yan mga ka-farmers. Naglalagay po tayo ng mga iba't ibang damo sa kanilang kulungan. So ayan, napakasimple lang paano sila pakainin mga ka-farmers. So ang importante lang mga ka-farmers, mayroon tayong live birth sa ating mga manok. Simula sa pagpisa sa day old, magbibigay po tayo ng vaccine. Lahat po ng bakuna ay kumpleto po yan para maiwasan po ang pagkakasakit. So kumbaga makabago na yung ating pag-aalaga. Hindi na pareho sa una, yung pag-aalaga ng mga darag ay wala lang. Hinahayaan lang natin sa ating backyard. Paghahapon, umuwi na yan, sasampa na yan sa kanilang mga kulungan or sa taas ng kahoy. Ngayon mga ka-farmers, makabago na yung pag-aalaga sa kanila. Para hindi madapuan ng sakit mga ka-farmers, kailangan kumpleto yan sa bakuna. Sa presyuhan naman ng ating darag native chicken mga ka-farmers ay nadepende po yan sa ating mga breeders. Depende po yan sa nag-aalaga at depende po yan sa mga nagbibenta. So, base po sa atin is yung 1 week is nasa 100, 2 weeks 130, 1 month 200, 2 months 280, 3 months 350, and ready to lay is 400 to 450. May mas mahal pa dyan mga ka-farmers at depende, ika nga, depende pa yan sa nag-aalaga. May mura, may mas mahal mga ka-farmers. So, at sa presyohan naman sa ating mga darag sa pangkatay ay naglalaro po yan sa 200 to 250 per kilo.
At may mga bumibili naman mga ka-farmers na gusto nila ang presyo ay kapresyo lang ng mga normal na manok, yung 45 days mga manok mga ka-farmers. So wag na mga ka-farmers kasi mapapamura lang po tayo sa kanilang presyo. Iba po yung presyo ng 45 days at iba po ang presyo ng native na manok mga ka-farmers. Kasi kung i-compare natin yung 45 days at sa darag na karne mga ka-farmers, ay mas malasa talaga yung karne ng darag. Yun po talaga yung hahanap-hanapin ng ating consumer mga ka-farmers. So para sa akin mga ka-farmers, kung ikaw ay magtatayo ng for good business, retirement business, kung ako ang papipiliin mga ka-farmers, kung papipiliin ka sa mga RIR, Dekalb Brown, Itikan mga ka-farmers, kaysa dito sa darag mga ka-farmers, mas pipiliin ko yung pag-aalaga ng darag mga ka-farmers. Alam niyo ba kung bakit mga ka-farmers? Ang darag mga ka-farmers ay wala po yan pili sa pagkain. Lahat po ng organic na pagkain ay pwede nilang kainin. Kaya kung alanganin yung budget mo sa pagsisimula sa farming, mas maganda na ito yung piliin mo. Pero kung ikaw naman ay may budget mga ka-farmers, mas maganda rin kung marami yung iyong alaga. Mayroon kang Dekalb Brown, mayroon kang IRR, mayroon kang pabo, mayroon tayong native na baboy. Mas masaya, mas maganda, mas maraming pera. Ayan lang ang kagandahan mga ka-farmers. Pero naman sa pagsisimula mga ka-farmers, lahat po ng nagsisimula ay nasa ibaba. Basta't ang partner dyan mga ka-farmers, sipag at tiyaga at dasal lang mga ka-farmers, siguradong kikita po tayo. At syempre, makisabay ka ngayon sa social media kung papaano tayo nag-market. Kailangan post lang ng post mga ka-farmers hanggang makikita yan ng mga tao na mayroon kang ganyang product at syempre lalapit sa iyo yung mga consumer mga ka-farmers. Kasi kung maghihintay ka lang na yung mga customer ang lalapit sa farm mo, ay wala pong mangyayari mga ka-farmers. Kailangan po ng endorsement. Kailangan po ng sinasabi nilang patalastas. <laughs> Kailangan pong ipakita po natin sa social media mga ka-farmers para makita ng mga tao at makilala po tayo mga ka-farmers. Kailangan i-endorse mo lagi ang iyong farm at ang iyong product. Siguradong may lalapit sa iyo yan. So ayan lang mga ka-farmers, hanggang dito na lang, medyo mahaba-haba na yung ating kwentuhan. At kung bago ka pa lang napadaan sa ating YouTube channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe and hit the notification bell para updated ka sa ating bagong videos na lalabas. At malaking tulong na rin yan kung kayo ay magsusubscribe sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat at God bless po sa mga nagplaplano at gustong magsimula. Shout out sa ating mga OFW na gusto nang umuwi ng Pilipinas, mag-start Kung ikaw man ay nasa probinsya, mas maganda ang farming business. Basta't madiskarte ka lang, panalong panalo. Yun lang, magandang araw and God bless po sa inyong lahat.